Good morning po sa inyong lahat. Ito po muli si Teacher Ann. Nais ko lang ibahagi sa inyo ang pagpapatuloy ng aking mga unang topic, tungkol kay Eric Celis at Doktor Badoy. Pagkatapos ng paglaya ng dalawa mula sa Congress dahil sa pagkakakontempt, ay agad silang nagprograma at itinuloy ang laban sa mga makakaluwang grupo na N D F C P P N P A. Hindi sila natakot bagkus ay lalong tumapang. Panoorin po natin ang kanilang video.
Nag-N T F L C A C ako, doon ko nalaman yung mga stories, mga kwento na nangyari sa kababay, mga kababayan natin, di ba? Yung sa mga katutubo natin kapatid, yung mga sundalo natin na maraming kabayanihan na ginawa, no, na and it that that office really transformed me, na it really changed me na ganito pala yung nangyari sa atin, no? Grabing yeah. Grabing panggagahasa na ginawa ng C P P, N P A, N D F na pag nagsanib puwersa pala mga politikong walang prinsipyo at tunay na pagmamahal sa bayan, kawawang kawawa tayo. Kawawang kawawa ang pinakamaliliit sa atin. Kasi yan ang, yan ang tinarget nila, yung mga nasa gidas, malalayong lugar. Wala, parang, parang mga tsinelas lang yan na pinagpapatay nila. Yan, sa harap nila, papatayin yung tatay. Ganyan lang, oh. Ganyan lang. Binabaril lang ganyan ng C P P. Tapos agad-agad ang mag... Para lang mga tsinelas yung mga anak ng mga I Ps, no? Mga kapatid nating katutubo, nagpinagpupulot, tapos dadalhin sa kung saan para may hawak na, na pangprotesta, dadalhin sa Europa. Hinahanap sila na nababaliw yung mga magulang nila, may mga mat- magulang na namatay, kakahanap ng mga anak nila. Ganyan ang ginawa ng mga yan. Na, at maraming nagtakip sa kanila ng mga, kong, ng mga politiko. No? So yan ang, yan ang sinasabi namin, ang katotohanan ibinibigay namin sa inyo. I'm so happy na we are stepping up at hindi na tayo papayag, hindi na tayo babalik doon. France Castro, binibigyan kita ng notice ngayon kahit na ano pang tumbling ang gawin mo dyan. Of course, may pera kayo ngayon, di ba? At maingay kayo ngayon. Pero tapos na, France.
Yes.
Alam na ng Pilipino kung sino kayo at hindi na kami papayag. Wala nang papayag dito kahit pa mag-peace talks kayo dyan na maling-maling desisyon. No? Na yan ginawa ni Charlie Galvez, no? Na walang sabi-sabi sa mga sa mga security clusters on his own. Ginawa nila yan nila Manuel Bautista, yung katrayduran na yan. Hindi papayag ang Pilipino. Tapos na yon.
Yes.
Tapos na ang C P P, France. Mag-surrender na kayo. Malamang twenty twenty-five, wala na yan sila France Castro. Diba? Nasa Carriedo na sila. Pero pwede silang mag-consultant dito sa mga kongresista na walang prinsipyo.
Hanggang dito na lamang po muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras at pagtangkilik. Ako po ang inyong lingkod, Teacher Annie. Sana po ay may natutunan kayo sa ating talakayan ngayon. Huwag kalimutan na magbahagi ng ating video at mag-subscribe para sa mga susunod pang mga kapupulutan ng aral. Hanggang sa muli po, learn from me. Maraming salamat po at magkita-kita tayo sa susunod na video. Ingat po kayo palagi.
Pag-ibig ko'y ikaw. Ng sikat ng araw, walang iba,
Wala nang iba,
kundi ikaw.
kundi nga ikaw.
Magpakailan
Wala nang
pa man.